Liwanag sa kanila. Madilim. Dinidescribe ko siya as a microphone kasi yung liwanag naghatid sa kanila dahil dun sa salita na parang mikropono. Kasi lahat tayo pwedeng magsalita, yet hindi masyadong maririnig. Pero kung dadaan sa mikropono, everybody of us will listen vividly, talagang pakikinggan mo. So magkakaroon ng liwanag pag narinig mo siya. So mai-describe ko, simple lang, si Pastor, parang mikropono na maghahatid. Sabi ko nga, pag may nakakausap ako ng mga kamag-anak ko, sabi ko may pastor sa amin. Sa buong buhay ko, marami ako napakinggan mga speaker, sa mga preacher. Matagal na ako sa Yemilit, mula pa nung pagkabata. Kahit na kay Pastor